Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayroong tanong dito si God's Back T V. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad, may tanong ako, since nagkaroon kami ng anak, pwede ba namin gawin ito sa una niyang kaarawan? Pasok pa rin ba siya sa akika? Kasi nakapag-akika na, nakapag-akika na kayo. Okay. Uh, hindi ko lang nag-get yung ibig sabihin ng kaarawan. Kung ang tinutukoy mo sa kaarawan is birthday, bawal po sa Islam yun. Kasi yan po ang tawag po dyan ay bid'a po. Bid'a po ang tawag sa pagsiselebrate po ng kaarawan ng bata. Kahit sabihin pa ninyo na uh, akika yan plus kasabay ng kanyang kaarawan o pagsiselebrate ng kanyang birthday, ay bawal pa rin po yun kasi yan po ay bid'a at wala po yan sa aral ng Islam. Ang pagpapakain po, paghahanda po, kanduli po sa bata ay sa akika lang po niya. Mula seven days mula nang siya ipanganak, o kaya fourteen days, o kaya ay twenty-one days, o kaya ay kung kailan may kakayahan ka ng mag-alay o magpakatay ng tupa o kambing. Pero yung magsiselebrate po at sasabihin na ito ay kanyang kaarawan o birthday ay iwasan po natin kasi yan po ay bid'a at kasalanan lang po makukuha natin dyan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.